Borgor wa man dito na. Limbaro. Si si si. si. mo guys, oh ka masarap, guys. Set out, set out. Set Maui Taylor, set guys. Ano mo? Malutong, malutong. Malasap, malasap talaga, guys. Oh, mo Wow. namis miss, na Ano mo guys, oh? Hmm? <laughs> Bitin din niya, guys. Ang oh, ganda ng mga masarap.